Ano ang mga palatandaan na ang isang relihiyon ay kabilang sa isang kulto? Una, ang mga hindi kumikilala kay Jesus bilang Diyos na nagkatawang tao. Pangalawa, ang mga hindi naniniwala na may isang Diyos, ngunit may tatlong persona. Pangatlo, ang mga hindi naniniwala na ang kaligtasan ng kaluluwa ng mga tao ay makakamtan lamang sa pamamagitan ng pagkakaroon ng pananampalataya kay Jesus. Pang-apat, kung kayo ay pinagbabawalan na magbasa, magsuri o magsaliksik sa salita ng Diyos sa Bibliya. Panglima, kung kayo ay kinokontrol, minamanipula o dinidiktahan sa lahat ng inyong mga kilos, pananalita at gawa. Pang-anim, kung pilit na inaangkin nila na sila lang daw ang maliligtas, ang tama, at ang tunay na relihiyon daw na tinatag ng Diyos dito sa mundo. Pang-pito, may mga katuruan sila na hindi kapani-paniwala, sadyang baluktot, at hindi katanggap-tanggap ng mayorya ng mga Kristiyano sa buong mundo.